Hello ulit sa lahat ng ating viewers, lalong-lalo na sa mga DIYers natin dyan. Actually, itong video natin ngayon ay regarding doon sa tanong ng kapwa natin mahilig mangalikot. Meron na kasi tayong unang tutorial kung saan direkta natin ikinonek ang LVD o itong low voltage disconnect direkta doon sa switch ng ating inverter. Dito kasi natin kinonekta, ano? Kung mapapansin ninyo ay tatlo yung kanyang wires na nakakabit sa main switch. Meron tayo nitong hiwalay na video kung paano natin ito ginawa. Ilagay ko na lamang yung link dyan sa ibaba sa description nitong video para sa mga hindi pa nakapanood. Mag-focus lang tayo dun sa tanong ni Tropang Kalikot na kung paano naman pagka dalawa lang yung wire na nakakonect sa main switch. So, ito na ngayon yung sample natin, tropa. Ang bago nating biling inverter from Jusing. Binuksan na natin ito para maipakita na dalawa lang ang wire nito na nakakonect sa main switch. So kung makikita ninyo, ito yon, itong dalawang wire. Alright, so iset aside na muna natin iyan. Dito naman tayo sa pangatlong inverter from Suwor. Dalawa lang din ang wire nito na nakakonect sa switch at mas malinaw ito tingnan. Natanggal ko na nga rin pero ibalik na muna natin for demo. Advice ko lang din ano, na huwag kayong magkampante sa kung anong kulay ng wires. To make sure ay dapat meron kayong tester para mahanap ninyo kung alin dyan ang positive. Bago tayo mag-test ay syempre dapat connected na ito sa ating battery. Pero dapat naka-off ang switch for your safety. Using any multi-tester ay pwede niyong ma-detect kung alin sa dalawang wires ang positive. Kita niyo naman mga tropa, ang lumalabas na positive wire natin ay ang kulay itim. Just to make sure ay baliktarin natin. Ayan, so 100% tayo doon sa black na wire. Alright, so tuluyan na nga natin pinutol at dudugtungan na lang natin yung wire na galing dito sa switch. Saka natin nilagay dito sa positive output nitong LVD. Alright, tropang kalikot, naway nasagot natin ang iyong katanungan. Take note na kapag tatlo ang wire sa switch ng inyong inverter ay hanapin nyo lamang ang positive na wire. Same process lang din kapag ka dalawa lang ang wire. Ayan na nga at naikabit na natin. So hanggang dito na lang tayo mga tropa. Maraming salamat sa panunood. Hanggang sa susunod ulit natin na video. Maraming salamat. Bye-bye!